Laman po ng balita, etong kuno ay need na itong si Sara Duterte for psychological assessment. Yan din po ang sinasabi ngayon ng mga eksperto, yan din po ang sinasabi ng mga lawmakers, ng mga kongresista, kailangan daw ng psychological assessment etong si Sara Duterte. Talaga? Kailangan pa? Hindi niyo pa rin ma-assess sa mga kinikilos niya? Hindi ba tumbok na kung ano talaga ang problema ni Sara Duterte? Hindi ba't alam na rin ng mga matitinong kababayan natin na may saltik talaga etong si Sara Duterte? Hindi na kailangan yung mga assessment na ganito. Alam na kasi ng taong bayan. Ang gawin niyo po ay kumilos kayo para hindi na mapwesto or hindi makaupo yung mga katulad nito dahil alam na natin na may sayad at may problema. Ano pa ang gagawin niyo? Paimbestigahan ng maayos, sampahan ng kaso kung kailangan doon sa pagwaldas ng pera ng taong bayan at kung ano-ano pa. Hindi ba dapat ganon ang gawin nyo? Eto no need eh. Hindi na kailangan na magkonsulta pa ng mga psychiatrist at para nga ipacheck at tignan si Sara Duterte, hindi na po. Obvious na. Kitang-kita na po. The disturbing and childish temper and arrogance displayed by Sara Duterte during the 2-hour press conference last week perhaps signal a need for her to undergo psychological tests, administration lawmakers suggested on Sunday. Yan ang suhestyon nila. Nako, kumilos na lang po kayo kung kailangan ipa-impeach dahil yung kanyang pagbabanta, di ba? Ang pagkakaalam ko ay may kaparusahan doon sa kanyang mga pagbabanta. Katulad po ng pagbabanta na kuno ay ipapahukay nga ang dating presidente na si Marcos Sr. at ipatatapon sa West Philippine Sea. Yun. Hindi ba kabaliwan talaga yung ganon? May kaparusahan daw doon. For someone in a high position or such a high position to make violent and grotesque threats, even in jest, shows a troubling level of instability. Totoo na kahit sabihin mong biro yan. Hindi mo nga ubos maisip ngayon, paano kayang depensa ang gagawin na itong mga DDS? Talagang papanigan nyo? Katulad ng ginawa ni Harry Roque, talagang nagsalita pa siya na ito daw na si Sara or ipokrito daw yung mga kongresista. Paano napunta sa pagiging ipokrito ng mga kongresista? Ay ang usapin dito ay yung pagwawarla na itong si Sara Duterte. Ganyan po. Ang problema po ay kitang-kita na. Napakalaki ng problema ni Sara Duterte. At pag yan ay nakawala pa, Nakabulas pa halimbawa, magiging kawawa ang bayan natin. Kaya ngayon, sana kumilos na ang mga kongresista sa dapat nilang gawin na aayon siyempre sa batas. Good luck.